Hello, mga kapobre! For the night's video is manihapon kita. So gipaksian na nako una-una, no. Kay nag-take man ta sa mo na tong sudan sa karong panihapon kay pobre man kay ta. So tistis lang sa ta kay ang kabaw sa silingan pa man nila na dakpan. Ay mun ta tong ipanihapon. Pero di ta mamili, mga kapobre eh. Ay. Sabaw-sabawan dahil ito, mga kapobre, pa ilad-ilad sa mga bitok. Haba. Ah, wa na. Ilad lang gana. Di ba? O, jud. Tusgutan karon, mga kapobre, is aning kinabuhi na to ba? Say kay kung di bitaw ta kabalo mo dala, wa jud tay paingnan. Ba? Nga. Saya itong kinabuhi. Ay lami. Pero daghan kay kog na-learn sa kong nagian gyud. Sige ra kog learn ani. <laughs> Sige na kog bitaw. Nga ba lang ta nga. Basta dek tinuod ning Facebook ba? Eh, tinuod gid siguro, no, kay makasweldo, nakasweldo mga uban og dagko kayo. Ako Facebook lang ta karon dali kay tinuod gusto na ko mabalik og panginabuhi, mga kapobre, kay pobre man ta. Gusto na balik sa gawas kay daghan pa kitag mga obligasyon nga kinahanglan nato ayuson. Kay murag graduate naman ta ani. Mao na siya, mga kapobre, no. So, oh, makita ninyo din ha ako mga post. Mga past na ko na. Pero karon lahi na jud kay. Ano man ang kinabuhis ninyo, di mo kina permi lami, di ba? Shout out tas mga magtiayon din ha. Di man kanunay nga mo na gid na imong kahimtang na may mga problema, mga pagsulay na depende na lang pud sa inyo kung saan inyo pagdala. Di ba? Kung magpadaog mo, ako based lang sa akong experience sa una. Wake up sa akong sabaw. Daghan, daghan ako nagyan sa nga mga kasakit. Daghan na kay mga kapobre oy. Pero di lang niya ako i-post. <laughs> Kasi makabalo mo ba? Mao pa dahilan, charot lang. Nga siya, mga kapobre, nga. Kinabuhi gid sa taon. Nga, muna sa dulaan. Nga say mapildi na say makadaog ka. Ako lang isa nga ma-share, makapobre, no. Even unsa may moabot sa imong kinabuhi, mataas mo down or muyaman man ka or unsa pa ka, bihan mo lang. Sa ako sa mga nakaila sa ako, no, inani ra gid ko. Pero naamo ko na-meet ba, na naila. Naagi ko naila na nakapalit lang siya sakyanan. Sikanan ra gud. Kanang medyo dili gid ka to makaingon nga totally successful na siya or kwan kay makaingon ta sa tao nga successful kung Plastar na imong mga anak, kanang nana sa imo tanan ba nga galingkod ka na lang, gadawat ka og pang adlaw-adlaw, di ba? Kanang wala ba? Ready to heaven na bitaw <laughs> life. Nga kanang ba? Yes, mga istorya, look down. Basta paita kay iya man lagi tagbatasan pud. Bas bilib jud ko ni mga kwartahan nga. Di gini mo mailhan. Sakto-sakto ra ba? Mo lagi sila. Ang pinakaisog nga tao sa kalibutan, mga kapobre, no. Talawan. Kanang hinadlukon kay bisag asa man ang mulaag. Ay kontra. Ba? Ay, mga kapobre. So, mo na nga. Gihambol lang to permi ka. Di man permi ang panahon sa tuwa mo pabor. Di ba? Malay nimo karon napakadesi mo gibutangan. Pagkasunod. Di lang gyapon ka. <laughs> Oh, lisod pud. Ha? Mga tingala ko mga haters ba, mga basher na ko sa una, maldita man ko basta mahinayak na gid ko, no. Maayo man ko kung ingon ako. Mas mapuno na ko ko manlok masyutay. Pero kuan, mura man gid ko. Daot lagi ko bisyo sa una ng laag-laag ba. Hindi bisyo nga ko ano eh. Ang bisyo nga inom-inom dire, barkada na. Pero thankful lang gyapon ko sa akong mga barkada uban kay even mga inadto mo mga kabuang sa una is nakatabang gyapon. Dili ta mo judge og mga tao nga inana kay wa ta kabalo sila mga background sa mga dahilan. Di ba? Salamat na lang ta nga mga wala ta kaagi sa ilang naagian. Di ba? Kung unsa man inyong nakahimtang karon nga inaana-ana, ayaw yung sawaya kay salamat mo wala mo sa ilan na kahimtang. Pero yun akong gigagana sa tao. Yung traidor lang. <laughs> Pero normal naman gyud sa kinabuhi, di man gyud nimo malikayan. Bisag asa pa ka. Nagid na. Kay gibuya naman si Satanas diri sa kalibutan. Di na siya. So, moro to, mga kapobre, nga humble lang gyapon ta para usay mayon ko nga tinuod ba ka na Ginoo kay what is kita ra magid ang na, wa magid nakakita, nakasaksi, pero dama na to nga nay Ginoo, di ba? Nga. Ngayon, mga kapobre, nga be humble lang ta. Ay. Kung naay kaulitan na to, sumbaga, kwarta ha. Bitaw eh. Joke lang, mga kapobre. <laughs> Kung ko sa kong anak. Kaya mga kapobre. Di ayo-ayo na na krimen ni isda, mga kapobre, no. Well, dili man siya, kung ano, crack crack. Thank you, mga kapobre. I hope nga padayon gyapon mo likes, engage, or share share for the moment kung ganahan mo sa mga videos nga mga waynada. Ano na lang nga naka-help mood mo.
So ana na ra gud. Tinabanga lang ta ba kay ako ganahan pug ko, charot na. <laughs> Ug makagi pud mo sa ako ah. Ana balos-balos lang ba, mouse mouse, di ba? So mo to, mga kapobre, amping ta kanunay o manghinaot ko sa tanan nga nata sa kabasog sa panglawas o ampo ta sa kanunay nga magmalig-on ta. Di nato panganduyon nga modato ta, kundi pananganduyon nato nga magmalig-on ta kanunay, makigbuntog sa tanang mga pagsulay, kay bisan pa man gani ang dato, di ba? Once na yung mga pagsulay na ba nato mabalitaan nga nagsyutay, di ba? So sa gid ang bandi diri sa kalibutan ang magmalig-on ka sa tanang mga pagsulay. Pilion nato nga mas mulabaw ang kalipay kaysa kasakit. Even sakit na gid kay na siya, murag di na gid mo makaya. Pili lang gihapon ang makatawa ka, di ba? Kay balang araw sa hinahinang sikag katawa, mandayon ka, mabuang na ka. <laughs> Bitaw di na nimo ma-feel. Bitaw, joke lang. Ano, kuan lang gud. Simple ra kay life, di na nato lisod-lisod. Like me, daw kay nawala sa kuha, pero say ma-hurt ko, normal. What is, di ba? Di ba basta-basta nimo kuhaan mga butang karon, pero ginako na lang nako, gina-comfort nako kung kaugalingon is at least niagi ko adto. And then at least naranasan ako to, and then siguro napay mas worth it labaw pa adto. So di ba? Pirmi na ta positive. Even atong usahay nga murag negative na gid kay ta, di ba? So salamat sa mga tao nga nakasupport sa ako ug salamat sa mga tao nga di ganahan sa kuha. Magbantay ka, <laughs> magbantay. Bitaw mo ra to, mga kapobre. God bless sa ato ug mayong gabi kanatong tanan.